Guys, ayan, putulin natin itong itong kan guys, uh, Madre de agua. Pakain tayo sa baboy. And yung mga kahoy niya guys, itatanim natin. Bumili tayo kanina ng kwan, no, plastic. Tatanim natin para magbenta tayo ng seedlings niya. Mataas na kasi siya guys. Kaya putulin na natin. So ito kasi guys, mataas siya sa crude protein. Parang parang feeds po siya. So kaya maganda maraming tanim na ganito. Kaya mamaya magtatanim tayo ng marami guys. Ito ang laki na nito. So marami yung ma-harvest natin dyan. Kaya putulin na natin guys. So ayan guys, naputol na natin. So tatanggalin natin itong mga kanya, mga dahon niya. Pakain natin lahat sa ating mga alagang baboy. Yan. Gustong gusto din ng mga manok ito guys. Kaya magtatanim tayo ng marami. Lahat yung katawan niya tatanim natin guys. Bumili tayo ng one hundred na plastic. Bilis lang din tumubo ito guys. Later on magbebenta tayo ng seedlings. Gustong gusto nila.